What is up mga pare ko? Andito tayo ngayon sa Sampaloc, Maynila. Ayan. Ang unit natin ngayon ay Suzuki Celerio. Ang problema nito mga pare ko ay hindi siya nag-i-start, pero nagkakrank naman. May mga nag-check na rin ditong ibang mekaniko na tiga rito sa Sampaloc. Naging diagnose nila ay palitan ng E C U. At pinuntahan nga natin dito dahil galing pa tayong Baliwag. So ito yung na-diagnose natin dito sa Suzuki Celerio na to. And marami na nga pala silang ginawa dito. Tinanggal nila yung mga ignition coil, lahat. Eh, at gusto nga papalitan yung tatlong ignition coil. Ah, hindi naman nasisira yung tatlong ignition coil lang sabay-sabay. So yun, iniscan natin. And ito yung nakita ko sa scanner, transponder. And sinusi natin to kanina. At ito yung napansin ko. Ayan. Susi natin. Ayan, kung may napapansin kayo dyan, yung susi na nagbi-blink. So dapat kasi yan, pagka sinusi natin, ay hindi nagbi-blink yan. Dapat steady lang. Ayan. So try natin i-start. Ayan. So hindi siya nag-i-start, kaya tanong gawin natin. Ayan o. Ayan, maririnig nyo. Kaya yung unang tumingin dito, actually dalawang mekaniko na tumingin dito na gusto nga papalitan yung E C U. So ginawa, pinakuha ko isang susi. So ito siya, oh, tignan nyo. Ayan, so tanggalin natin tong isang susi na to. Ito yung may remote. Then saksak natin tong original na susi. Ayan, kung makikita nyo, yung indicator ng immobilizer, yung susi, ay hindi siya nagbi-blink. So start natin. Ayan, start natin sa sasakyan. Ayan. So umandar siya. So muntik pang mapalitan ng E C U to. <laughs> So ito lang yung naging problema dito. Yung transponder chip dito, uh, nawala na. Kaya hindi siya nag-i-start. So gagawin natin, pakikita ko sa inyo na mag-i-start din to nang nakadikit tong original na susi. Yan. So gawin ko, tanggalin ko tong original na susi. Yan. So gamit natin to. Yan. So try natin i-start. Yan, di siya nag-i-start mga pare ko. So gawin ko, ilalagay ko dito to, then isususi ko. Yan, dito yung original. Lalagay ko lang dito. Ayun, nag-start siya. Kasi nandito yung transponder chip nito. So ito, di ko alam kung nawala yung transponder chip or ewan ko kasi nga pinalitan niya to ng housing. So, yan. So try natin isusi ngayon nang hindi to nakadikit, hindi na siya andar. Yan. So ulit, dikit natin to. Ayan, umandar siya.
So ayan, umaandar na siya mga pare ko. So ayan mga pare ko, ingat kayo sa pagpapacheck ng sasakyan kagaya nito, gusto ng palitan ng E C U, so mapapagastos pa. So ayun, in-scan lang natin, nakita natin doon yung P sixteen fourteen na transponder. So yun yung binabato ng E C M. So hiningi ko lang yung original na susi, then cleaner natin yung fault code, yun, umandar na siya. So ngayon napatunayan natin na ang problema lang ay susi, yung immobilizer niya. So ayun. So ito yung original. So ayun mga pare ko, napakadali lang. <laughs> Simple step lang yan para hindi tayo magastusan at makaiwas tayo dun sa mga maling diagnose. Alright.